Po, isang magandang magandang umaga po mga kabarangay. Korte Suprema, ah, parang sinabihan po ah, ang COMELEC na parang sumusobra na siya. <laughs> Mga natatalo, nakakaupo. Siyempre po, bago po sa ating content, ang aking munang pakiusap na sa mga napadaan lamang sa aking channel, kayo po ay aking uh, malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Yes po. So yan nga po mga kabarangay, yung uh, kasalukuyang nangyayari uh, sa COMELEC. Ano po? Uh, hindi po natin mawari kung talagang uh, batas na o batas ang umiiral. Uh, nasa kanila na po yan <laughs> mga kabarangay. Basta tayo, wait and see lamang. At pagdating naman po sa Korte Suprema, uh, yan po ay wala pa rin uh, pong balita kung ano na po yung kanilang uh, o kung ano na ang ihahatol nila sa uh, petisyon po laban sa R A one two two three two. Mga kabarangay, malapit na po na mga lahati ang buwan po ng Nobyembre. Hanggang sa ngayon po ay wala pa rin pong uh, desisyong binababa itong ating kataas-taasang hukuman na inaasahan po natin na siya ang magdedesisyon pagdating po sa mga ganitong usapin. Yung uh, nakataya po ang uh, uh, nakataya dito yung buong bansa sa kanilang desisyon. Wala namang magiging problema mga kabarangay kung ang desisyon nila ay uh, constitutional <laughs> or unconstitutional. Ang magiging masama po dito ay eh baka ma-strike to sila na sakaling ideklara na naman nila ito na unconstitutional, pero na-postpone pa rin yung nakatakdang uh, original na December one, twenty twenty-five na sila mismo. Yes po, sila mismo ang nagtakda nito. Sila po mismo ang nagbigay ng giya o guide kung sakasakaling ang ating mga mambabatas ay uh, magpo-postpone ng halalan. Sila ang nagbigay ng criteria. <laughs> At uh, hindi sila nagbigay ng T R O. Yes po, hindi rin sila nagbigay ng status quo ante-order para proteksyonan yung batas na sila ang gumawa.
Ito po ba uh, nangangahulugan, mga kabarangay, na may nakita silang uh, merito para ideklara na constitutional itong R A one two two three two? Kagaya nga po ng aking nasabi, mga kabarangay, wala naman tayong problema dyan kung madideklarang constitutional yan. <laughs> Walang problema, mga kabarangay, dahil kung yan po ay naaayon sa batas. Ang problema nga lang, mga kabarangay, ay ito pong napakabagal po na desisyon ng korte. Mga kabarangay, ang usapin pong ito ay nag, nangangailangan ng dagliang aksyon, ng dagliang pagtugon. <laughs> Mga nag-aral naman yung nata, nasa korte natin, yung nasa Korte Suprema natin. Bakit po kaya? O parang hindi ba ito priority o prioridad? Mga kabarangay, lagi po mga katanungan sa ating mga pag-iisip dahil napakahirap naman po na magsalita ng sobra <laughs> laban sa ating kataas-taasan hukuman dahil sila po ang kataas-taasan nga. At uh, bilang karagdagan po pala, mga kabarangay, uh, isang katanungan po kasi ito na hindi ko pa alam kung ano ang kasagutan at baka kayo po ay alam po ninyo. Ang tanong ko po ay ganito, yun po bang mga pinaupo ng uh, COMELEC na, na, na mga natalo? Yes po, mga natalo ah. Eh dahil po sa sinasabing mga petisyon, reklamo na kinatigan naman ng COMELEC at kaya na-disqualified yung mga nanalo at yung mga natalo ang nakaupo o naupo. Ang tanong ko po ganito, elected official pa din po ba sila, mga kabarangay? Yes po, inahalal sila pero talo sila. <laughs> Elected official po ba sila o appointed officials? Mga kabarangay, uh, sana po may isang uh, may alam po sa batas na masagot ito. Uh, kung uh, sila ba'y uh, matatawag pa rin elected officials. Although binoto nga sila, ang botohan po kasi kung sino yung mananalo, siya talaga yung elected official. So kung uh, kahit na binoto ka, kung talo ka, elected ka pa rin ba kapag ikaw ay uh, naupo dahil sa petisyon o dahil sa desisyon ng COMELEC? Uh, matatawag pa po ba natin silang mandated by the people? O may mandato po ba sila ng mga uh, nasasakupan nila o mga constituents nila? Uh, mga kabarangay, ang eleksyon uh, o ang botohan ay paramihan. Yung sino ang <laughs> pinakamarami, siya ang nanalo na tinatawag na binigyang karapatan, na binigyan ng kapangyarihan ng mga uh, manghahalal o ng mga ta- ng taong bayan. Hindi po ba? Ngayon, kung dahil sa petisyon ay mauupo ang isang natalo? Uulitin ko lamang po <laughs> ang katanungan, siya po ba ay uh, matatawag pa ring elected official? O siya po ba ay binigyan din ng kapangyarihan ng mga mamamayang botante? O ang <laughs> COMELEC lang ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihan para maupo? So muli po uh, sa mga aspirante na nagnanais o magnanais po na hahabol sa barangay at S K election itong twenty twenty-six, na bagamat ang R A one two two three ito nga po ay tinakda ang uh, November two, twenty twenty-six, pero dahil nasa petisyon ito o nakapetisyon po ito, ay nasa alapaap pa rin po ito at nakabinbin. Pero malamang po sa alamang ay twenty twenty-six na nga po ang halalan. Nakahanda na po ba kayo? Naghahanda na po ba kayo? Uh, ang maipapayo ko lang mga kabarangay, uh, pwedeng uh, itong mga panahong ito, November hanggang December, uh, nag-iipon muna or uh, nagpaplano. Pero kung wala pa kayong ginawa noong mga nakaraan, ay uh, pagsapit po ng Enero, pukpukan na po yan mga kabarangay. At alalahanin po ninyo na laging uh, advantage yung mga nakaupo. Kaya uh, dapat ay sabayan na po ninyo sila. Huwag na ninyong hintayin mga kabarangay ang petsa ng halalan kung anong buwan man yan. Ang importante po ay uh, nakahanda na kayo kahit anuman ang maging petsa ng barangay at S K election. Muli po, maraming maraming salamat sa mga patuloy po na sumusubaybay at uh, sumusuporta sa aking uh, maliit na channel. At sa mga basher naman po, um, pagpasensyahan po ninyo dahil hindi po ako titigil sa paggawa ng content hanggang may mga issue po na pwedeng pag-usapan. Ang uh, masasabi ko lamang po, kung ayaw po ninyo sa aking mga content, ay pwede naman po kayong huwag manood, pakiusap lang po. Maraming maraming salamat po muli.